Ma'am, hello po. Hello po. I'm a photographer po. Ma'am, okay lang may istorbo kita ngayon. Kita ka namin ngayon. Naghanap ko yung pwedeng na picture magiging model. Yes po. Bali, ito yung page ko. Bali, nakita namin kayo doon sa dulo.
Ito na, kuya.
And then, yung mga ganyan ginagawa ko. Shots lang. Ah, magpo-post ka lang na ano, ikaw po. Kaya dito na, yan, ma'am, mga ganyan. Yan. Ano pangalan? <laughs> Ano pangalan nila, ma'am? Ano pangalan nila?
Diana po.
Diana. Okay, taga saan po sila?
Diana. Olongapo po.
Ah, Olongapo. Ma'am, okay, ready ka na? Uh, okay lang, tayo ka lang. Something ano lang, something simple lang.
Wala po, nagbabakasyon lang dito.
Nagbakasyon ka? Nag-model?
Hindi po.
Ah, wala. Ah, work? Wala.
Sa U S po.
Ah, sa U S ka? Ano ka doon?
Wala pa nga po, maghanap ulit ng work.
Ah, maghanap ano bang uh, naging, ano ba naging trabaho noon?
Kakaalis ko lang ng work. Doon po sa pamilya ng ano ko.
Single ka nga ba ngayon? Single ka? Oh? Single pero kinasal.
Mm-mm.
Ah, pero ano bang, pero kung, magma, kung magmamahal ka uli, ma'am, anong hinahanap mo sa isang guy?
Kaya wag yung tutularan. Charot! Ayun.
Ano?
<laughs> Kuya, ang lalim naman.
<laughs> Ah, anong hinahanap mo sa isang guy kung magmamahal ka uli?
Ano? Hindi ko masabi.
Hindi mo masabi ba yun? Basta yun na yun.
<laughs> Hindi, basta gentleman dapat gano'n.
Gentleman. Ayun, single si ma'am, guys. Ayun.
Lang.
Okay lang i-add ka sa mga, ng mga followers ko.
Opo.
Anong, anong Facebook nila?
Diana po.
Diana, anong Diana, ano?
Galang.
Ah?
Galang po.
Diana Galang. Ayun, thank you kay ma'am.
Thank you, kuya. Ang galing mo.
Thank you, ma'am. Ah. Sakit ng sing-sing mo, ah.
Hindi ganun. Ay, sorry, sorry.
<laughs> Hindi, hindi, joke lang.
Kasi kailangan ko ng iyong pagmamahal. Gusto ko'y totoo, tapos magtatagal. Ako'y piliin mo, di ka masasakal. Tapos tuwing gabi lagi kang ipagdarasal.
Oo, ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya ang Diyos sa Diyos sa Diyos ng buhay ko. Diyos sa Diyos sa Diyos ng buhay.